Shout out mga kaibigan. Ito daw punong kahoy na ito ay yan ay mahiwaga, sabi ng aking lolo.
Ah?
Kasi dito daw nakatago ang kanyang magic bato sa kahoy na ito.
What?
Hahanapin natin mga kabindors. Hahanapin natin mga kaibigan. Kasi gagantihan natin si Arnolfo Buasan.
Yes!
Gagantihan natin yung kanyang ginawa sa akin na minagic niya ako sa kanyang magic bottle na minana pa daw niya ng, sa lolo niya.
Ah? Wow.
Yan, hanapin natin din eh, dito. Hanapin natin dito. Kasi dito ang itinuro ng lolo ko na kanyang pinagtaguan. Dito daw sa mahiwagang puno na ito.
Ah?
Dito natin siya hanapin. Malamang hindi naman sinungaling ang lolo ko kasi yan nga, dito niya itinuro ang kaniyang magic bato. Dito sa mahiwagang punong kahoy na ito.
有人。
Ah, kaya hinanap ko para bilang ganti kay Arnolfo Buasan para ma magic ko rin siya. At naistorbo niya ako sa aking trabaho. Yan, hanapin natin dito sa puno kahoy mahiwaga. Sana mahanap natin. Kasi hindi ko nga ito pinag-iinteresan na hanapin, kaya lang minagic ako ni Arnolfo Buasan sa pamamagitan ng kanyang magic bottle. Tingnan natin ngayon, Arnolfo Buasan, pag ito nahanap ko, makakaganti na ako sa'yo.
Oh no!
Dito lang sa mahiwagang puno na ito daw itinago ng lolo ko. Pero mahanap din natin yan. Ito, may mga ukit pa dito nga nakikita natin. Ito, wala man. Wala dito sa mga ukit na ito. Ito, oh, mga ukit.
Ah?
Mga ukit ng punong kahoy.
Ito, parang binaril. Tingnan natin dito sa may banda sa puno. Baka dito naitago ng lolo ko. Ito, talagang matanda na ang puno na ito. Yan, sana mahanap natin mga guys. Makaganti tayo kay Arnolfo Buasan. <laughs> Maghanda ka, Arnolfo Buasan, sa ginawa mo sa akin.
有人。
Pag nahanap ko yung magic bato. Ayun, nakita ko na.
Wow!
Ayan, ito nga. Ito nga siguro. Ito nga siguro yung magic bato.
Wow.
Ito na nga.
Yes!
<laughs> Ito na nga. Ang itinuturo ng lolo ko na magic bato. Humanda ka, Arnolfo Buasan. Humanda ka. Ito kukunin ko na. Humanda ka, Arnolfo Buasan.
<laughs> Makakaganti na talaga ako sa iyo, Arnolfo Buasan. Ito na ang bato na itinuro sa akin ng aking lolo. Magic bato. Yan. Makakaganti ako sa iyo, Arnolfo Buasan. Humanda ka. Kasi minagic mo ako, Arnolfo Buasan. Ah, nasa trabaho ako. Ngayon makakaganti na ako sa iyo, Arnolfo Buasan. Ito ang bato. Bato. Ayan. Ito ang ano ng lolo ko. Ah, magic bato. Nahanap ko dito sa itinuro niyang kahoy. Dito siya nakalagay. Ayan, abangan natin. Arnolfo Buasan. Talagang mamagiking kita. Para maistorbo ka rin, Arnolfo Buasan. Gagantihan kita. Abangan ang aming pagtatagpo ni Arnolfo Buasan. <laughs>